Mabuhay! Kamusta kayo? Sa panahon ngayon, bata o matanda, lalong dumadami ang nagkakaroon ng cancer. Pero alam niyo ba na ito ay curable as long as merong early diagnosis and treatment? Sa araw na ito, bibigyan ko kayo ng acronym na CAUTION UP para inyong matandaan ang ilan sa warning signs ng cancer. Huwag matakot, ang mga sintomas na ito ay hindi naman nangangahulugan na ikaw ay one hundred percent may cancer. Pero ito ay senyales na para ikaw ay magpakonsulta sa iyong healthcare physician. Tara, alamin natin ang mga sintomas at halimbawa ng bawat letra sa CAUTION UP. Simulan natin sa letrang C, Change in Bowel Movement. Ang pagkakaroon ng chronic constipation at diarrhea, gayon din ang any change in your stool size, color, consistency ng walang dahilan ay maaaring senyales ng problema sa gastrointestinal tulad ng cancer sa bituka. Sunod naman ang letrang A na nangangahulugan ng a sore or lesion na hindi gumagaling. Ang sugat na matagal nang hindi gumagaling o pasa na hindi nawawala ay maaaring senyales ng cancer sa balat o dugo. Kasama na rin dito ang mga singaw sa bibig na hindi gumagaling. Ang mouth cancer ay nagsisimula sa singaw na kulay white, black, o red. Sa letrang U, unusual bleeding o discharge. Ang di kapani-paniwala at di maipaliwanag na pagdurugo ay maaaring dahil sa cancer. Para sa blood tuwing umuubo, maaaring dahil sa lung cancer. Ang pagdudugo sa pagitan ng mga regla or pagdugo after menopause ay maaaring senyales ng cancer sa female reproductive organs tulad ng uterus o cervix. Gayon din ang pagdurugo kasama ng iyong ihe ay maaaring dahil sa kidney, bladder, o prostate cancer. Ang fresh blood na discharge din kasabay ng iyong poop ay maaaring rectal o colon cancer. Isama na rin natin dito ang anemia sa dugo. Dahil bumababa ang ating blood cell count, tayo ay madalas na pagod at nanghihina. Ito ay hindi ordinaryong pagod na sanay tayo. Ito ay exhaustion na hindi napapawi ng kahit anong pahinga. Ang mga lalaki at postmenopausal women na may anemia ay dapat imbestigahan for cancer. Para sa letrang T, thickening o pagkapal ng lump sa breast o kung saan mang parte ng katawan. Ang pagkakaroon ng lump lalo na sa breast at testicles kahit painless ay dapat na ipakonsulta. Maaari itong maging initial stage ng cancer. Ang lump na ito ay maaaring response ng katawan sa abnormal growth ng cancer cells. Ang lymph nodes na siya namang responsible sa pag-filter ng mga harmful substances sa katawan, most of the time ay nagiging enlarged due to infection. Pero kung hindi, ito din ay considered as warning sign of cancer.
Next ay ang letrang I o para sa indigestion o hirap sa paglunok. Ang matagal na paninikip ng dibdib, pananakit ng tiyan, bloating, o indigestion madalas ay misdiagnosed bilang gastritis. Pero mag-ingat pag ito ay chronic, maaari itong maging sintomas ng cancer. Ang hirap sa paglunok kadalasan nagsisimula sa solid food, then moving into liquid ay maaaring senyales na ikaw ay may sakit sa cancer sa throat o esophagus. Ito ay maaaring dahil ang tumor na lumalaki sa iyong throat or esophagus ay nagnanarrow ng pathway, making it hard para sa pagdaan ng pagkain. Para sa letrang O, obvious change sa nunal o kulugo. Ang pagkakaroon ng di karaniwang pagbabago sa mga kulugo kasama ang size, kulay, o hugis nito ay maaaring senyales ng kanser sa balat. Madalas, kapag ito ay may kasamang pangangati at pagdurugo, siguraduhin ipakonsulta na agad sa iyong doktor. Para sa letrang N, nagging cough at voice hoarseness. Ang patuloy na pag-ubo na hindi gumagaling, lalo na kung may kasamang hirap sa paghinga o pagkapaos ng boses ay maaaring senyales ng cancer sa larynx, lungs, o throat. Next ay ang letrang U or unexplained weight loss or loss of appetite ng walang diet o exercise. Kinakain ng cancer ang halos lahat ng nutrisyon at enerhiya na iyong binibigay sa iyong katawan, leading to weight loss. Ito rin ay maaaring nangangahulugan na your body is responding to tumor growth by increasing your metabolism. Ang di inaasahang pagbaba ng timbang o kawalan ng ganang kumain ay maaaring senyales ng iba't ibang uri ng cancer tulad ng pancreas, stomach, esophagus, at lungs. Ang huling letra para sa caution up, letrang P para sa persistent pain. Ang matagal at di maipaliwanag na pananakit sa anumang bahagi ng katawan, lalo na kung ito ay patuloy na lumalala, ay maaaring senyales ng iba't ibang uri ng sakit tulad ng cancer. Ang type of pain will sometimes give you an idea kung anong klase ng cancer ng isang tao. For example, ang headache ay pwedeng dahil sa brain tumor. Ang back pain naman ay pwedeng colon, ovarian, or spine cancer. Ang pain ay maaaring dahil din sa tumor pressing over sa mga organs, nerves, bones sa tabi nito. Ito ay isa sa mga classic sign na ang iyong cancer ay kumakalat na. Sa uulitin, huwag kalimutan na early detection, screening, and treatment ang iyong sandata para sa cancer. Hanggang sa susunod nating kwentuhan, bye-bye!